Ito naman mga idol, kalahating starter, hog starter. Ayan. Hog starter po yan mga idol. Magandang umaga mga idol. Ngayon, nandito naman ako, Mr. Joks TV, ang iyong lingkod. Mag-share lang ako mga idol ng aking ginagawa about sa aking mga manok. Mga idol, disclaimer po, hindi po ako nagpo-promote ng kung anong bagay na sa mga sasabihin ko mga idol. Ito po ay base lang po sa aking experience. Yan. Ngayon idol, ang topic natin ngayon ay kung paano natin papabukain o palalakihin ang ating mga alagang manok. Yan. May share po ako mga idol. Tara, simulan na natin. Yan mga idol. Ito po ang aking manok na aking patatabain. Ayan, kita nyo naman, oh, manipis. Manipis mga idol, ha. Oh. Ayan. Tatabain natin ito mga idol sa 7 to 10 days. Ayan. 7 to 10 days mga idol. Ayan. Tingnan nyo mga idol, oh. Ayan. Manipis. Oh. Tulad ng gantong ginawa ko dati. Papakita ko mga idol yung mga nakaraan, may ganto din yun yung isang manok. Ipapakita ko ngayon kung ano na siya ngayon, kung gaano na siya kalaki. Ayan. Kunin ko lang mga idol. Ayan. Ito na mga idol, oh. Oh, laki na. Dati ganon din yun isa. Payat din to dati. Ngayon, oh, panglaban na panglaban na. Oh. Ano? Na punong-puno na yung katawan. Ano na, brusko na brusko. Pag ganito mga idol, magandang palo nito mga ganito. Pag nasa tamang-tama ng katawan nila. Ngayon, Ito ang aking minimixan.
Starter, hog starter. Ayan. Hog starter po yan mga idol. Kasi natry ko ito mga idol nung nagbababoy ang aking nanay. Pag wala na akong patuka, kumukuha ko. Kumukuha ko. Hehe. Huwag niyong sabihin mga idol ha. Baka mapalo tayo. Ayan. I-mix na natin mga idol. Yan, mix na mga idol. Yan. 7 to 10 days. Sure ball mga idol. Lalaki ang mga alaga nyo. Napakita natin. Bigyan natin ng patuka. Yan, papatukain natin mga idol. Siya nga pala mga idol, may dadagdag pa pala akong tips mga idol para mas lalong gumanda ang ating manok. Ganito man to, mga idol ang ginagawa ko. Yan, tara. Pakain na tayo. Yan pala mga idol ang ating pabubukain ng manok. Ano, medyo Maputla-putla siya. Kaya ganito ang ginagawa ko mga idol. Disclaimer again ha, hindi po ako nagpo-promote ng kahit anong produkto. Ito po ay base lamang sa aking karanasan. Ganito mga idol, susunod natin yan. Una, ganito mga idol. Ito ang aking takaran. Takaran, kinat ko lang yan sa kanya na isang takal. Tapos lalagay ko yan dito. Yan siya. Yan siya. Tapos, nilagyan ko yan ng konting tubig mga idol. Konting tubig. Yung sakto lang. Yan, yung sakto lang mga idol. Mabasa-basa lang ng konti. Tapos, nilalagyan ko yan ng kalahating kutsarita. Yan. Nilalagyan ko yan. Tapos, haluin na. Ganito mga idol ang ginagawa ko. Tiyak ubos yan mga idol. Pakain natin. Ayun, di ba Monday, kunwari Monday. Pakainin natin yan. Yan. Yan natin pabubukain mga idol. Yan, paubusin muna natin yan mga idol. Yan, gutom na gutom pa mga idol. Ha. Lalagyan natin. Lalagyan natin ng konting tubig. Yan, konti lang. Kasi mainit ang panahon. Wala. Tapos, magbibigay ako ng ano, ng B50. B50. Kasi medyo maputla ang ating manok. Yan. Kahit anong mga idol. Natin susubukan. Araw-hapon lang yan mga idol. Araw-hapon. Araw-hapon. Yan mga idol. Yun po ang aking ginagawa sa aking manok sa pagpapabuka. Ayan mga idol. Naway nakatulong ang aking shinare, binahagi sa inyo. Pero nakadepende naman yan sa inyo kung ano talagang gamit nyo. Sa akin, sinishare ko lang yung aking mga karanasan at mga natutunan. Yan. Ulit mga idol, Mr. Joks TV nga pala. Naway makatulong itong tips ko para sa inyo. Yan, hanggang dito na lang mga idol. Yan. Salamat at God bless. Paalam.